Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong, tanong ni Merly. Attorney, ako po ay kasal sa aking asawa. Naghiwalay kami ng fifteen years. Una, attorney, nag-asawa siya sa ibang babae at nagsama sila ng fifteen years at ako naman ay nag-asawa na rin at nagsama ng twelve years. Attorney, ngayon po namatay ang aking asawa nitong June five, twenty twenty-four. Sa madaling salita, dahil ako po ang legal wife at kasal kami ng aking asawa, gusto ko pong mag-apply ng death benefits sa S S S bilang isang surviving spouse. Ako ba ay qualified? Kwi-questionin ba ako ng S S S? Sana masagot ninyo ako. Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago ang lahat, shoutout muna kay Bem Sanchez. Shoutout din kay Marites Kim. Sa ating mga taga-panood, huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Kung hindi pa kayo subscriber, please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi nyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Tatanggap ba ng S S S death benefits ang nabubuhay na legal na asawa kung ang namatay na S S S member ay may pangalawang asawa? Dahil naunang nag-asawa uli ang S S S member, nag-asawa na rin ang legal na asawa. Una sa lahat, sino ba yung mga beneficiaries? Sa ilalim ng Republic Act eighty-two eighty-two o yung Social Security Act of nineteen ninety-seven na nag-aminda ng Republic, Republic Act eleven sixty-one o yung Social Security Law of nineteen fifty-four, ang mga pangunahing benepisaryo o primary beneficiaries ay ang umaasa na asawa hanggang sa siya ay muling mag-asawa. Mga umaasa na legitimate na anak, mga illegitimate na anak, mga legally adopted na anak, yung mga legitimated na anak. Sa kondisyon na ang umaasang anak sa labas ay may karapatan sa fifty percent na bahagi ng legitimate na anak. Pero kung walang legitimate, walang legitimated, walang legally adopted na anak, ang umaasang anak sa labas ay may karapatan sa one hundred percent na benepisyo.
Kung walang mga nasabing benepisaryo, ang mga umaasang magulang ang magiging pangalawang mga benepisaryo o mga secondary beneficiaries. Kung wala lahat ang mga nabanggit, anuman na ibang tao na itinalaga ng member bilang kanyang pangalawang benepisaryo, sila yung tatanggap ng benefits. Sa tanong ng ating viewer, siya ba ay entitled o qualified na maging primary beneficiary? Siya naman ay legal na asawa. Totoong may asawa na siyang iba. Ang kanyang asawang S S S member naman ang naunang nag-asawa ng iba. Hindi siya ang unang nagtaksil, kundi ang kanyang asawang S S, S S S member. Siya yung unang nag-asawa ng iba. Ayon sa S S S, ang mga kwalipikadong umaasang legal na asawa ng mga namatay na member ng S S S ay ang mga hindi nag-asawang muli, hindi nagsasama o kaya hindi pumasok sa mga live-in na relasyon bago o kaya pagkatapos ng kamatayan ng mga members. Sa makatuwid, ang isang asawa na mag-apply ng benepisyo bilang pangunahing benepisaryo sa ilalim ng Social Security Act ay dapat magtatag ng dalawang factors, dalawang kadahilanan na siya ay qualified, na siya ay kwalipikado. Una, na siya ang legitimate na asawa, siya ang legal na asawa. Pangalawa, na siya ay umaasa sa member para sa suporta. Maliwanag na dapat niyang patunayan na siya ay ang legitimate na asawa na umaasa para sa suporta mula sa empleyado. Dito sa situation ng ating viewer, hindi na siya maaaring sabihin na umaasa pa siya ng suporta mula sa kanyang namatay na asawa dahil pareho na silang may asawang iba. Siya ay umaasa na ng suporta sa bago niyang asawa. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Please share kung nagustuhan ninyo ang ating topic. Maraming salamat. Bye-bye!